Hello guys, good afternoon. Andito tayo ngayon sa rice milling. Kiskisan ang tawag dito, kiskisan ng palay para maging bigas. So, itong natanggap namin na palay, ipapakiskis namin ngayon dito guys sa uh, rice milling. Ito yung palay na bigay ng uncle ko. Yan guys, ibaba mo na lang dito muna. Dito natin ipapakiskis. Yan. Ito yung milling station. Ito. Ito yung ano dito, chip. Yan. Ito guys, yung palay. Ay, kikiskis. Yan. Ito na siya guys. Nagiging ano na. Nagiging bigas yung palay guys. Ito. Ah. Yung palay, dito binabagsak. Palay. Papunta dito sa milling station. Yan sa taas. Dito, nakikiskis na siya, nagigiling. Yan. Tapos pupunta siya dito. Paakyat. Papunta dito. Yan. So, ito na yung finished product. Ito. Yan yung finished product guys. Ito na. Ito na yung bigas to. Ito guys, bigas na. So, papunta dito sa lata. Ilalagay sa sako. Yan guys. So, ganito lang dito guys, yung pagpakiskis ng palay. Yan, ganyan. Nahulog na dyan, yung palay mismo. Yan. Dito na. So, yan ang process. Ito na siya. Ito na yung sinasaing. Maganda bigas. So, yun guys, ang kiskisan ng palay dito sa amin. Uh, pinakiskis ko na yung palay na binigay sa amin para maging bigas yung palay. So, ganun ang proseso ng pagpakiskis ng palay uh, para maging bigas at mayroon tayong maisasaing. So, yun yung amin, barangay San Mateo, Quirino, Isabela. Uh, rice milling ang tawag dito. Kiskisan ng palay para maging bigas. So, yan ang video natin for today. Thanks for watching guys. See you to my next video again. God bless us all. Thank you, thank you. Bye-bye for now. Thank you. God bless. Peace out.